Ayan, kinainan.
<laughs> Dinurog niya lang. Akyat ko na sana.
Welcome to Romae's Update Channel! So yan, magandang umaga, maulang umaga sa ating lahat mga ka-update. Ayan, kanina pa dito sa amin maulan. Yung ganitong klaseng ulan na matagal siya tumigil. Ayan, napakaganda naman ng aming dalampasigan. Low tide. Pero hindi siya ganun ka low tide. Medyo hindi masyadong labas yung hibasan pagdating doon sa may hibasan. So ganun din sa kabila. Ayun, mayroong naglalambat doon sa gilid ng bahura. Ayan. So maraming nakapaglaot. Nakaka-update, ayun, no? Makikita sa bandang laot. Mga sagwanan. So, ayan, nangawil ng panit. Yellow pin. So abangan natin sila mamaya kung maraming huli. Ganda ng dagat, kalmadang kalmada. Ano? Sarap dito sa dalampasigan. Ayan. Sarap pakinggan yung hampas ng alon. Ayan. Banayad. <laughs> Napakaganda. Sarap ng singaw ng dagat. So ito, meron ng mga patabi, mga ka-update. Ayan. So doon sa kabila, marami sila doon na patabi. Yan, doon banda yan yung daungan nila mga ka-update. So uulan pa rin. Tuloy pa rin yung ulan. Kuha kaya, tignan natin. Ayan. May kuha? Dalawa? Wow! Galing. Ayan, dalawa. Ayos. Sobra sa boundary. So, yan. Dadalhin na sa timbangan, malaki. Mga tag 3 kilo. Mahirap mabili yan pang ulam. So ito may parating pa, dalawa. So yan, tignan natin kung may huli.
Ikaw ka daw?
Isang tulingan, meron din.
Ayun. <laughs> Tulingan. <laughs> Kay Aldrin, dalawa.
Aldrin?
Oo. Titingnan natin. Tulingan. Kay Raymond. Kay Malay, tingnan natin. Ayan. Ah, malaki-laki oh. Mahigit sa 3 kilo. Ayan.
Si Aldrin meron?
Yung dalawa. <laughs> So, yan. Mga 3 kilo. Halos 400 na yung bayad. Dito may parating pa uli, mga ka-update. Natin. Si GR to, si GR. Kaya may huli. Talipungin natin. May huli yata ito eh. Ikaw ka, Je? Meron daw, meron. Wow. Dali Mga 2 kilo na to, mahigit.
lang. Bitaw yung pakain ko eh.
Ha?
Bitaw.
Bitaw?
Sana.
Ayan, kinainan.
Dinurog niya lang. Akyat ko na sana. Sampa ko dalawang kawil.
Oo.
Kabitaw.
Ah, nagalagay ka na ng guma.
Opo. Pansugat kasi yung nylon.
Kaya nga. Ayos na. Boundary. Yan, tingnan natin si Gilbert, may huli din. Yan, may huli din. Isang piraso. Oh, boy? Uy. Mas pari-pari ang GR.
Si Aldrin mo man darwa?
Dalawa. Kay Marlon sa kabilog.
Akong kuan, akong pakan, tatlo, akong dalak nga pasakang, yung primero akong bol. Nabitas.
Bitas?
Pangaro nga bugto. Yung pagindara ko sa babaw, yung ano ko lang, puputulan ko kawil.
Pang box na, timbangan. So, ayan. Wala, hindi tayo nakabili ng maliit-liit, mga ka-update. So, ayan, thank you very much po sa panonood at suporta. At kung nagustuhan niyo po yung video ito, mga ka-update, paki-like at pwede rin paki-share, no? At kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aming maliit na channel, pa-subscribe na rin po, mga ka-update. Okay? Thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.